pa pabloyos doy? Day! Pero makahawa kita na! Day! Ayos sa pag -awa? day! Uy, ayos sa pag-alis, day, bo! Day! Mga kalugit, good afternoon, good evening, good good morning, kusaan ka man sa sulok sa mundo. So ayan, dahil gumaling na po ako mga kalugit, wala pa akong bihis, nagluto ako ng ulam, no? So yun mga kalugit, ipaprank natin si Mary i-prank natin kasi matagal ako hindi hindi ko siya na prank so ang gagawin natin actually malinis si Mary mabait wala akong masabi sa kanya malinis siya maglinis ngayon lang ako naka-encounter ng kasambay sa bahay na masipag so i-prank natin siya mga kalugit na hindi ka naglilinis ng bahay, ang dumi dumidumi ng bahay, pagalitan ko siya kung ano kayo ang reaksyon niya mga kalugit. At yun. At ayun, tulungan niyo ako sana mag-trending ito at para makabili ako ng grocery sa kanya kasi ayon uh, binibigyan ko din siya mga kalugit kapag mag video kami so yun mga kalugit tara samahan nyo na ako maggalit ako ng sobra sobra kapag sana hindi iyok si Mary no so ayan so tara iyakin, iyakin talaga yun yung t-shirt mo lapit ako kung sa mga dilimahin yung ko lagi ni Iko lagi gini. Ayos si ilugay lugay ang sundan nga madaot na. Kung wala ka pa kang labaho na, kamala ka lang kalat niya malayo. Ano ko oras sa bugto ka dinaw? Ano ko oras sa gising kanina? Ay, hey, oras tres. Ha? Alas tres? Tapos ganito ang mukha ng bahay, hindi nalilisan? Ha, Ha, Miri? Ha? Huh? Just ko mo, nalagyan mo, to asin wala. mo, nagsunan mo, nagsunan mo, nagsunan ano nagsunan mo, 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 nagsunan Pagkakampo nga ginataan, tutangan mo sa kamatis? Say-sayang ka lang ka kamatis, tayo. Hugasin ang saluyot. Kanina pa ako nag-anuhang baingon sa inyo, ha? Hugasin ang saluyot. O. Walang mapanig mo na butaan isda, di ay, di rin yun? Miri, mayroong pa panig mo na butaan isda, ni. Wala akong mag-adjust tayo. Ano ba klase niya? trump ano man. Ito ba? Anong ganda? Amogani! Diyos ko ah! bi. Biyan na! Pati suntaan, hindi ka pa magluto pag suntaan! Kamala siya ko eh! Nandito ka yung breadcrumbs niya nakuha! balat dira! Limpuhin na maayo ko! Anong trabaho ta iba. Ano trabaho kita ko diri adam. Ano trabaho? Amo ni adi ka trabaho mo? Hay gi ko ni mata ganin, ha, la stress. Ano ka la stress? Yes. Ikaw man pina taka ayoko Ayaw ko ha. Ayaw ko chachara. Ito na utay ka, la na ko ka ko. Ala na to ba lang ibong agi diri ho, ga sarala. Ikaw ka lu ti ano. Ayaw ko yan, ha? Dahil maldita. Ayaw ko turuk -turuk mata mo. Maldita Ay, kay ka. Maldita kay ka. Mabato ka. Wala kasi sa ano kang... Wala. Ayaw ko dabog-dabog ka, dabog-dabog ka. Ayaw ko yan ha, maldita kay ka. Ah, na sobra naman ka. Limpi naman ka iladra. Dahil sorya pa ko dahil din na Ikaw mo, no? pahina kung wala ko nagyaw hindi ka mag-iilaba. Kaya tawag ka lang naglaba ka.

Tara po, Hima, eh, ayun na! Ano po, rabi na? Hmm? Malita ka, ayun, masakal pa. Doon. Doon. Ayoko, ihilak-ilaki, Nay! Mag-ilak-ilakaw!

Pagkakita ko, eh. Ano? It's a prank, lagani! Char char la gani, dai du Do, ano kao? Prank, prank, lagani, dai, Ayaw paglayas, dai, Ayaw paglayas! Ayaw paglayas ba? Ay, ayaw paglayas, dahi! dai, Wala mahawa kita na! Dahi! Ayaw sa paghahawa, dai. u o s sa p a g i s daveo. d y o s s r e a s s p a g i s l r d Dae, ayos sa pag-alis, lord. Dae, y o s sa pag-alis, lord. d a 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 y o s sa pag-alis, lord. Dae, ayos sa pag-alis, lord. Dae, ayos sa pag-alis, lord. Dae, ayos sa pag-alis, lord. d a y o s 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 sa pag-alis, l o r y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y o s y Ayun na paglayas, dai jok-jok na gani to, prang na gani. Ayaw, ayaw, Day, ayaw, <laughs> ano mi? Nay, ayo ko na yas dai bi. Dai ayo sa. Dai! Ayo sa paglayas. Dai! Ano?

Hindi <laughs> ka gwapa dahil. <laughs> Na-assume. So yung mga kalugit, success ang ating prank sa kanya. Pero di prank niya man di ay ako. Bawi-bawi lang. So thank you so much mga kalugit. Uy, angay.